Sobrang saya. Thank you Lord. Thank you. Salamat po. Dahil guys, gusto kong sabihin sa inyo ng buong puso na kanina po ay...
Mirando al cielo and I hope you're doing the same. Fuma un poco
So guys, may mga bisita tayo dito, mga followers ni... Na, okay. <laughs>
bien difícil. Falling in love with you cause you made it look so easy. Pensando
Eh, ready na si Marcos, kahit puro sugat, sasama daw.
Lakad ako. Maya
Ayos lang, ayos ka lang?
Oh, maya ma mawala. Para tapos mag-grow yung ano
Oh, sige. Puro sugat, na aksidente kahapon sa bisikleta. Ayan, sasama daw kasi may pupuntahan kami guys ngayong araw. So, hindi muna kami ngayon nag-charity dahil meron tayong kinakailangang puntahan dahil malapit na lalapit na nga yung pag-uwi na naman namin ng Bicol. Uh, siguro mga three days lang kami doon. Um, kinakailangan ipakondisyon natin si Ivana, itong sasakyan. Kinakailangan ay may pa, ipaayos kasi nga yung aircon niya ay namamatay na lang kapag ka nakatigil kami. Kaya kinakailangan may paayos natin. Kaya samahan nyo kami sana Saturday ngayon may bukas na pagpapaayusan natin. So tara, let's go! Saan ka na accident?
dun sa ano, dun sa yung malaki slide.
Saan? Yung mataas.
Hmm.
Oh, bakit? Anong nangyari?
Yung ano ako natumba kasi tapos kasi si M G na ganyan niya yung paa niya yung tapos na na-push niya yung paa niya.
Bak- bakit kayo natumba? Na-push.
Hmm.
Dalawa kayo.
Oh.
Mas- tapos nag-cry ka.
Tapos oh.
Ano oo?
Opo.
Hmm. Tapos help kayo ng people.
Oh.
Ano oo?
Opo. <laughs> I'm wrong.
Oh, sakit pa yung sugat mo? Sakit pa, Macy?
Hindi masugot pa.
Hindi. Pakita ko lang sa video.
Ayoko.
Ayaw mo? O sige, tara na.
Oh. Okay, let's go.
Okay.
Let's go, guys.
Let's go, guys.
de mi mente. Una noche más.
Okay guys, so sabi nga ay may kinakailangan daw palitan sa sasakyan natin at yun ay isang parts. At sabi nga nila, i-order ko daw muna sa kasa kaso nga lang matatagalan yun. So sabi ko kahit na yung pang temporary muna para lang makauwi din kami ng Bicol ng safe na hindi nagtatagas yung langis namin. Isa pa kasi yung sa problema natin. So hahanap yata sila ng parts. Sana maikabit para makauwi tayo ng Bicol sa twenty. Gusto ko kasi every time na babiyahe ng long ride eh, safe naman yung travel. Kumbaga condition talaga yung sasakyan.
Puros. Y baby, valió la pena en esos momentos duros.
Mi corazón no puede más y mis ojos no podían ver la verdad frente a mi baby ya.
Dahil nga inabot na kami dito ng halos mag one P M na kasi nga inabot kami ng break time ng mga tao dito. Kaya bumili na muna kami ng pwede namin makain kasi nga si Marcos ay kanina pa nag-aakit na nagugutom daw. Kaya bumili kami kanina seven eleven at kakain muna kami dito.
Baby ya. Una noche más. Tranquilo, una noche más.
Pauwi na kami matapos po ang halos tatlong oras mahigit. Grabe, inabot kami ng tatlong oras. Kasi nga nag-break time sila kanina tapos uh, ayun, isang package pala yung na-avail natin na yun, nag-brake cleaning. Basta maraming ginawa at uh, natanggal na yung tumatagas kay Ivana. Pero yung sa aircon, hindi pa natin naipagawa kasi nga ay hindi daw dito, hindi daw sila doon gumagawa sa Goodyear. So siguro pupunta tayo bukas kapag maaga kami makauwi doon sa paggawa ng aircon para na sa ganun ay magawa na yon at uh, para tapos na, wala nang problema si Ivana. Pero ngayon, uwi na muna kami dahil baka kanina pa kami hinahanap din ni Commander kasi uh, hindi kami nakapagpaalam na alis kami kanina kasi tulog pa. So di ko alam, pwede ba tayong bumiling merienda siguro? Marcos, nainip ka?
Hmm. Hindi.
Hindi naman?
Hmm.
Hmm. Saan tayo punta?
Work. Sa work.
Ano sa work? Hindi na tayo mag-work.
Bakit?
Uuwi na tayo.
Okay.
Okay?
At pagdating nga namin sa aming munting tahanan ay trabaho na naman ang gagawin ko. Habang si Kumander naman ang mga oras na ito ay naghahanda na ng kanyang mga lulutuin dahil nga sa ibinili natin siya ng kanyang munting request sa atin na alam ko din naman na lahat kami ay makikinabang dito dahil lahat naman kami talaga ay kakain ng lulutuin ni Kumander. Alam nyo, napakasarap talagang magtrabaho lalo na kapag may kaharap kang ganito. Ayan, nagluto sila Kumander ng fishball at meron na rin ditong kasama pang mainit na kape na halos maubos ko na nga sa sarap talaga. At syempre, matapos naman natin magtrabaho, ay dito naman tayo sa aking napakakulit at napakakute na bunsong anak na si Cairo.
Honey, put your phone down. I know you've been hurting. This spiral's a lonely road.
At ito namang si M J, ang misyon niya talaga dito sa bahay namin ay ang bantayan at alagaan ito namang si Marcos Liit. At syempre dahil nga sinabi ko sa inyong wala talaga kami ditong dalaga, kaya itong si Mac ang nagsisilbi namin ditong babae. Siya yung naglalaba, siya na rin kung minsan ang nagluluto kagaya nito.
Nothing said and done, and your chest is set on fire. But I promise you, he's nothing but a cold-hearted liar.
Mm-hmm. Cold-hearted liar.
At oo nga pala guys, baka magtaka kayo kung ano yung niluluto ni Kumander. Eto nga pala, yung fried sinigang na manok ang gamit dahil nga bawal kami ng baboy, kaya ito na lang.
The way he looks at you, every touch you give. Now you gotta listen. Maybe one day you'll cross paths, and you both got new haircuts, and the jacket you used to borrow on someone else's shoulders. Maybe then it might seem clear.
At sumapit na naman ng umaga. May eighteen, kinakailangan na naman naming lumabas para sa mga misyon na kailangan naming gawin na pagtulong sa mga kababayan natin. Kahit na alam mo yon, ang hirap talaga dahil nga araw-araw gusto kong makasama ang aking pamilya, pero hindi talaga pwede dahil nga meron ng binigay sa amin ng Panginoon na obligasyon na kinakailangan naming gawin halos araw-araw na ang hirap iwan, lalo na kapag ganito yung mga anak mo.
Oh, won't you come back home? Why won't you come back home? I've been sleeping with the light on dim.
Nang pagbaba ko nga dito, nakita kong tulog pa itong si Mac. Hindi ko na muna siya kaagad ginising dahil nga meron din naman talaga siyang mga ginagawa dito sa bahay. Kaya marahil napapagod din ang bata. Kaya hinayaan ko na muna siyang matulog ng mga oras na ito.
And every chord I strike cries your name. Won't you come back home again?
At ayun na nga guys, at welcome back ulit dito sa channel ni Kumander at magandang umaga sa inyo lahat. At nakaredy na kami ni Mac. Eh, di ko ginising si Mac kanina kasi tutulog pa. At ayun, pagkagising niya diretso ligo. <laughs> Takbo sa taas tapos ligo kagad. Uh, ngayong araw guys ay may mission na naman tayo. Syempre another day, another mission tayo palagi. Um, kahapon lang tayo hindi nakapag-mission kasi nga nilaan naman natin yung oras para maipaayos tong service natin kahapon. Uh, at kita nyo naman, inabot kami doon ng halos uh, tatlong oras. Halos mag-aapat nga yata na oras yun. Di ko ano, halos mag-aapat na oras. So Hindi aabot kung magmi-mission pa kami kahapon. Kaya ayun, yun doon na lang namin muna inilaan. At ngayon, mga oras na ito ay natutulog pa sila Kumander, nagpapahinga pa. Um, sana makauwi tayo na maaga ngayon para na sa ganun ay makapag, alam mo yun, makapag ready ready na kasi nga sa Tuesday ay uuwi tayo ng Bicol. Kaya mag-ready ng ibang mga gamit. At syempre, um, ano pa bang pwede natin gawin? Uh, mag-iisip siguro sa buhay kung anong magandang <laughs> gawin. Yun siguro gagawin namin, mag-isip siguro, tumulala, magtulala, magtulala tayo ng mga thirty minutes. Mamaya pag-uwi, tapos pag-isipan natin yung mga plano sa buhay. Kaya samahan nyo muna kami ngayon guys na maghanap kung saan tayo pwedeng pumunta at para makapag-mission. Kita-kits tayo sa destination.
Alam nyo, mabuti na lang din talaga at binibigyan tayo araw-araw ng Panginoon ng napakagandang ganitong klase ng panahon. Kaya't kami, tinitake advantage talaga namin kapag kaganito ang panahon na hindi namin sinasayang para lumabas upang makatulong.
So guys, dito muna tayo ngayon sa Walter. Bibili tayo ng groceries kasi meron sponsor na gustong bilhan natin ng groceries, yung isa sa tinutulungan natin. Kaya dito muna tayo ngayon guys para na sa ganun ay dire-diretso na yung biyahe namin. Kasi sa Lucena hindi ko kabisado masyado. Hindi ko alam kung may mabibilan tayo din ng groceries or ano. Kaya dito na lang para sure. So bawal mag-video sa loob like usual. So pasok muna tayo. Matapos yung halos nag-consume lang naman kami ng mga thirty minutes siguro. At nakabili na kami ng groceries nandito sa likod worth one thousand five hundred na ibibigay natin doon sa uh, beneficiaries. Tapos bibilan din natin sila ng bigas para na sa ganon ay kumpleto, may bigas, may pangulam, di ba? May mga snacks. Kaya ano pa inaantay natin? Tara na. Tara na tayo. Baka tayo abutin ng hapon.
At syempre, meron na tayong nabiling groceries, so kailangan natin yung may papares naman nila sa kanilang mga pang-ulam na binili natin. At may nadaanan nga kami dito sa gilid ng kalsada na nagtitinda ng mga iba't ibang klase ng bigas. Kaya't minabuti namin na dito pa lang ay bumili na kasi nga sa Lucena, hindi namin kabisado.
So guys, nandito na kami ngayon sa bayan ng Lucena. Uh, since hindi pa rin kami naman nag-aalmusal, nakakita kami dito ng seven eleven. Siguro titingin kami dito ng pwedeng makain before kami mag-start sa pag-vlog, uh, sa pag-charity. Kakain muna tayo. Ano yung nabili natin, mga patingin nga?
Na.
Tortang talong, tapos tuna.
Ito na ako.
Sarap niyan, ma. Tapos kuha tayo ng ano, inumin. Ito, pampalakas ng ano, pampalakas ng loob. <laughs> Tapos tubig, kailangan importante may tubig tayo lagi.
Pampala. Para dito tayo.
Ito mga tubig oh.
Para di tayo matakot sa ano.
Sa dito sa pinasok na naman natin. Kasi guys, nandito na naman tayo sa Tondo.
Mini Tondo.
Nandito na naman tayo sa Mini Tondo, pero wala sa Manila. Tondong wala sa Manila. Nasa Lucena.
So guys, hindi na kami nakapag-update kanina at halos marami-rami na kaming napuntahan, marami na kaming nalibot. Hindi na namin kayo na-update. Basta, naghanap kami kanina ng apartment para nga doon sa binavlog ko naman na sila Ate Ninya at gusto ko mailipat. At ayun, marami nangyari sa mga vlog namin. Pero ito kami ngayon ni Mac at nagbabiyahe na kami ngayon pauwi sa bahay. Kasi nga ang oras na ay mag alas kwatro na ng hapon. So agahan naman namin ngayon ng uwi para na sa ganun ay maaga-aga tayo makapag-edit, maaga makapag-upload. Kasi ang hirap din talaga mag-edit guys. Sobrang, sobrang trabaho din. Lalo na ngayon na dalawang ini-edit ko itong vlog na to, tapos yung vlog ko pa. Kaya ayun, talagang ano, talagang kinakailangan din ng mahaba-habang oras. Buti nga tayo kahit papaano guys, nakakapag-edit tayo ng ganito na alam mo yun, on the spot. Kasi alam mo yun, yung ibang mga vlog talaga yung medyo matrabaho, kagaya ng ginagawa ng ibang, ibang mga vlogger. Talagang ang isang linggo ay kulang na kulang. Mahirap po talaga mag-edit guys, ang hirap. Kaya ayun, um, natutuwa din ako at uh, napagkakasya natin yung oras na dalawang video yung ini-edit natin. Okay, at uh, nag-message mo si mamo? Wala.
Wala, hindi naman po.
Wala, walang message?
Wala po.
Okay. So, kita-kits tayo guys sa bahay. At kung may madadaanan nga pala tayo dito, Mak, na ano, uh, magbili tayo ng meriendahan sa bahay. Maghahanap tayo guys ng pwedeng mamerienda para sayang yung butchi sana. Gusto pa naman din ni mama mo yun. Yung pinasalubong natin nung nakaraan, eh, tuwan-tuwa siya kasi nga natikman niya ulit. So may nakita kasi ako doon na ano, na assorted. So gusto ko sanang subukan niya yun. Parang yun nga, yung parang papapasalamat doon sa pag-aalaga sa kay Cairo, di ba? Okay, pero hanap tayo, hanap tayo ng pwedeng mamerienda. So guys, oo nga pala, may balita ako sa inyo. Sobrang saya ko talaga. Sobrang saya. Thank you Lord, thank you. Salamat po. At dahil guys, gusto kong sabihin sa inyo ng buong puso na kanina po ay negative na yung result sa ating problema, sa ating skin. So yung pangangati guys, as in talaga, pag inom ko ng two days pa lang ng gamot, wala na. Talagang nag-disappear lahat ng nararanasan kong sakripisyo, hirap. Kaya natutunan ko guys sa buhay, sa nangyari na ito sa akin na huwag tayong umasa lang sa napapanood natin sa mga social media kapag related po sa ating karamdaman. Kasi aminin nyo sa hindi guys, lahat tayo, kapag may nararamdaman tayo, search natin sa YouTube, ano ba itong posibilidad na nararamdaman ko, ano bang gamot dito, 'di ba? Halos lahat po tayo ganun. So, natutunan ko na dapat pala, kapag may naramdaman tayo, i-consult agad natin yan sa mga professional, sa mga nakakaalam talaga niyan. Ipaubaya natin sa kanila, di ba? So, dito ko nalaman na dapat pala noon pa, noon pa ay naka, sinubukan ko nang ipatingin, di ba? Kasi nga, naniwala ako dun sa mga napapanood ko sa, sa Alam mo yung mga nagtuturo, kung ano ba yung sanhi ng sakit mo, na sobra akong natakot noon guys, nung malaman ko yung sakit ko na yon, na sabi ko, hala, ganun pala yung sakit ko. So may posibilidad pala na tin, na nagka-problema ako sa atay ko at yung iba pa ay napupunta pa sa kanser. So sabi ko, nakakatakot. Kaya sabi ko, every time na dumadana sa akin yon, every, every night, every day, iniisip ko, ala, sabi ko, wag naman sana kasi, kumbaga, marami pa akong pangarap din sa pamilya ko, marami pa akong gustong gawin sa buhay, marami pa akong gustong matulungan. Okay, so yun, is lesson learned talaga na kapag may ganun tayo, consult agad tayo sa nakakaalam. Yun. So hindi pa to alam ni Commander, pero ngayon, bumili na kami ng, syempre ano yan, Mac? Pakita mo nga. Sobrang paborito namin to guys. Sobra. Kasi sobrang sarap talaga. As in, uh, hindi naman ako sa nagko-compare sa ibang brand. Pero ito talaga, sarap talaga guys. Makita nyo yung logo, hindi ko na sabihin yung pangalan kasi hindi to sponsorship ha. Ay, sabihin na natin pala. Pa, anong pangalan niya?
Five star po.
Five star. O, sa mga nakatikim ng five star, every, siguro mga two to three days, ganun, na nakakalipas, bumibili kami ng ganito isang bucket para inuulam namin kasi saktong-sakto sa amin yung ano, yung isang bucket niya, di ba? Sobrang sarap talaga. Promise. Kung may mga five star dyan sa inyo, try nyo. At ewan ko lang kung pare-pareha sila ng recipe, ng lasa ng ginagawa. Pero ang sarap talaga. Okay, kaya ganito ako din kasi ngayon guys. Kasi nga, dahil doon sa kunento ko nga sa inyo talaga. Talagang wala na. As in wala. Di ba, nakikita mo pa akong nagkakamot, Mac?
Opo, hindi na po.
Hindi na ano, di ba? Ilang araw na yun na wala na talaga. Simula nung uminom ako ng gamot. Wala na. Napansin ko lang din, nagulat lang din ako sa sarili ko. Napansin ko la, di na pala ako kumakamot sa katawan ko. Di na ako nangangati. Sa sobrang busy din sa pag-i-edit, di ba? Tapos sa bahay. Ayun, hindi ko na napapansin. Hanggang sa yun nga, isang beses ay nung kahapon yata yun, napansin ko na wala na pala, hindi ko na, na, hindi na pala ako, hindi na nangangatit na mamantal yung katawan ko. Kaya thanks kay God at wala nang abala, wala nang sagabal sa ano natin, sa katawan natin. Mas makakilos tayo ng mas maayos. So ngayon, may request nga pala si Commander, maalala ko lang. Kagabi nagsabi siya, gusto niya daw magluto ng pansit. So walang mabibilhan malapit niya sa amin, kaya pupunta kami ngayon ng Pure Gold para hanapin kung ano yung mga ingredients o mga kailanganin ni Commander para doon sa gusto niya lutuin. Hindi siya sa amin nagsabi ngayon, hindi siya nag-message, pero naalala ko lang na gusto niya. Kaya didiretso na kami doon bago umuwi sa bahay. Alright, so nandito na kami ngayon sa Pure Gold at naghahanap lang kami ng mga kakailanganin ni Commander para mapagbigyan yung kahilingan niya, di ba? Hanap ka, Mac. Anong pwede natin, ano? Ano bang meron na dyan? Yan pa lang.
Toyo.
Ayan pa lang, meron, yan pa lang meron kami. Yung isa.
Toyo.
Anong kailangan?
Toyo at suka.
Ay, suka. Ba't may suka? Ano yung adobo? <laughs>
Oh. Toyo lang po.
I wanna get to you close, gonna get it right now.
Ano, babe? Huwag mo kong isama. Tangi, wala pa akong suklay-suklay niyan. Hoy! Oh, sabi.
So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now.
At kagaya na naman nga ng usual na ginagawa ko, di ba sabi ko nga sa inyo, talagang halos dito umiikot ang araw ko. Lalabas, mag-i-edit pag-uwi.
So guys, may mga bisita tayo dito, mga followers ni...
Yan yun, Rachel, tsaka ni Rowena.
Na, okay. <laughs> Kasama pala kami. So followers natin tapos ni Ruel, supporters din ni Dodong. Ayan. Sa madaling salita ni Ruel tapos natin. So, salamat sa kanila ng Rochelle, ng Team Rochelle pala.
Ng Rochelle, ng Rochelle, Rochelle.
So yun.
Ni Rachel Morales, Christina San Juan.
So, ano pong pangalan niyo, ma'am? Si ma'am.
Anay.
Ikaw? Angel. Okay, so di ko
Kapatid ko po ito. Ito po yung
<laughs> parang ano, parang binibenta. <laughs>
Abi, kanina pa kami naghanap din ng bahay niyo. Lalo na kami sa
Hmm.
Sabi ko, nag- nag-comment ako sa comment section, kung may magtanong kung anong black face lang.
palabas na kami ng gate.
Baka yun yung nabasa ko dati na nagtatanong kung saan yun.
Oo, yun.
Ah, okay.
Yung, pero ang, ang channel mo, ginamit mo yung kay Commander.
Ah, okay, Commander. Pwede tayo picture? Pwede? Sige, sige.
So, bye-bye.
Maraming salamat sa pagsama nyo na naman sa vlog natin ngayong araw. At isa lang talaga yung ipinagpapasalamat ko ngayon na maayos na maayos na ulit ako.
Heavy weather, we're heading for tonight. You better take what you can, cause the time is right now.